Hi! Good morning! So ngayon, kailangan na nating pupunta ako ngayon doon sa ano, sa Basab? <laughs> Balingasag.
Balingasa.
Punta ako ng Balingasag. Siguro maghintay muna ako sa text kasi kahapon kasi sa dami kong sa dami kong ginawa kahapon, pabalik-balik kasi na yung ano ko, yung barangay clearance ko at saka yung ano ko is nagkamali ng type at hindi ko na nakita, hindi ko chinek bago ako pumunta doon at bumalik na naman ako ulit. So ngayon, pagbalik ko ulit alas 3 na ng hapon, timing na nawalan ng ano ng internet ang ating munisipyo doon sa Balingasag. So ngayon mga mamshi, so babalik ako ngayon para makuha ko na po yung aking ID. Ay, hindi pala ID. Para magkaroon na po ako ng picture para sa aking ID papunta dun sa ano, sa post office. So, ang gagawin po natin, naghintay ako ng ano, so nag-post kasi ako na sana andyan na, okay na yung internet doon sa munisipyo ng Balingasag para diretso na ako pupunta doon, pero wala pang nag-comment. Siguro may nag-comment na doon pero hindi ko pa chinek. So ngayon, nagvi-video muna kami dito at sa mga behind the scene sa ating mga artist na sina Brenda Mage, at saka si Scarlett Dark at si Britney to Life. Sila po yung ating artist for today's video natin. So kailangan muna natin kumain bago tayo gumawa ng ating mga behind the scene. Kaya see you guys. Thank you so much. Bye! Hi! It's a breakfast day. Ayan yung ating ulam for today's video. <laughs> Ang beef loaf at saka itlog.
Corned beef?
Beef loaf man yan. At saka tuyo.
Corned beef?
May tuyo tayo na dalawang klase. Ang pusit at dilis at merienda, ay breakfast ni Madam. Yung kanyang itlog.
Ano ni?
So, dilis. So, ano. Ayan po si Scarlett. May bahaw tayo. Tsaka itong binigay ni Mami Abby.
Ano mo, Day?
Kain tayo guys.
Yeah.
Bye!
Dam.
Hoy. Guard. Ano na ba? Igo nang ipasa.
Guards to Britney. Daghan yung kuan sa inyo.
Uy, tayo.
Hmm?
Ah! Shh! Shh! De! De! Dog! Dog. Ikaw ba? Di ka mo naog, ah.
Ikaw na og.
Naog!
<laughs>
Wala ba ni nagkaon?
Tama iring? No, di ko mo bang.
Awa wa.
Ha?
Guys,
Upang hindi na
Almost pressure. Hi Arjun, good morning.
Ito lang palit ng ito na.
Hope, hope.
Ito ba?
Pag-asa, pag-asa.
Palit
Sabi ng Elvis Paglaom.
Bibig kayo mahuman ba? Klaro ka ano. Ulita ka ha. Madlok ko na siya ang ulita ko.
Hi Marian Ambisyosa.
Hindi man bagay sa ulo.
Pugong Biyahero, good morning.
Na bago sa ating live.
Hindi bagay sa ulo mag-nervous. Magkatawa.
Demosthenes Ampon Carreno. Adi ka Choni Cool. Hi, B. Regarding sa imong kuha na.
Dong. Oo.
Ha? Ano mo na inaanak mo?
Ano ito lang?
River ya kasi ulam.
Ah. Bukod sa dito.
Ano ko anong baso ba sila?
Salamat, Ma'am Florence, kagabi sa Jollibee.
Josie Sarati. Sabi ko guilty.
Salamat din Tita Bot sa pa-Jollibee mo kina Oyong. Banda Oyong 21.
800K na tayo, guys!
Ha?
<clears throat> Ano kulang pa 400.
Yung tawagin mo BFF dito sa Sultan Kudarat, kausan sila. Nagigjag ba? Ah! Fishing!
Gwapa dyan daw kayo mas bago kamatay.
Ay, mabis giluto na buda Jason sa kagawa magyapon.
Bakit?
No.
Gown guy.
Ay, kanang kuan ba?
Formal.
Mascared.
Wala. Nag-comment ron, di ba daw parat?
Kailangan lagi ko magkuhan
Diba?
Simot lagi ko kayo.
Ayun!
Yung kuan ba din nimong kuan A-house, waiting area, mura kag CCTV.
Ah. Guys, ako po talaga lahat yung gumagawa ng mga gawain bahay dito. Araw-araw po ako po naghuhugas ng plato. Oh, guys, nakakapagod po talaga bilang isang katulong dito. Dahil video ko dahil, naghugas ng plato dahil. Sayang. Maabot. Ah, naka-upload na rin si Inday, klaro. Ano na tubag-tubag?
Kuan.
Amiga ko tanan.
Asa ka man?
Istoryahon nimo.
Amot diri ya.
Ayan na guys.
Wa mo kanda.
So magdadrama na naman sila ngayon.
Asa mag-content sa amin?
Sabangan nyo. Si Jefford po yung videographer natin.
Content ba? Kapay bago-bago.
Ayan, ito yung behind the scene.
Ito mangyata nila.
Oh, yeah.
Ang artista ay si Scarlett Dark,
Ah, diri na lang ko, anak, kay makuha diri tanan oh.
Paniti
si
Ayo lagi,
daan.
Brenda, at saka
kinahanglan mo
Paluyong
si
side view sa against the light, against beauty
ka.
Britney Tulay.
nagali ka mag against the light.
Kuhaon minimo tanan ha.
Pakitaan man gud kay kun nimo nga nagbaklay, tata katalikod ka.
Ayan na guys.
Paniti daan kamay.
Oh, kuan practice. Lagi kabalo naman ko.
Oh, practice muna sila.
Ya sulod ka tiya.
Behind the scene.
Oh, Bruno kaon na. Anak ko ang tubig kunwari. Anak, dini ka anak. Kuha sa tubig anak.
Lagi.
Pagkuha nimo tubig dini ka. Uy, ngano kaon man nimo nga masakit ra ba na sa ulo?
Ngano makasakit man ni kulong, ana man ni protein.
Nagulong sustansya.
Okay na, go na.
Abri sa nagamay ba kay mga dugay kayo manggod.
Abi, lagi ba kay dugay pa na mahuman.
Abri na daan.
Ah, mao gani.
Ayan na. <laughs>
Kana hapit na makuan bahurot ang bugala.
Oo, kanang palamok na ka ba? Inay paglamok kini mo timing ni mo paglamok nimo mo pagbunal na ako. Ana yaw yaw. Kana mo puro man sisi mag masistansya mao gay mo kaon tani kay sa karne kay magkasakit ta sa karne.
Tama.
Lamok dayon. Dito ko kiyo pag ingon nga karne ibig sabihin na lamok na nimo. Otro kita karon bunal kung mo di na makuan.
Apas, hapit na. Oh, hapit na.
Ah, hapit na.
Ah, sige, one.
Ay sa ang last din ha, dili ka mo chika Britney.
Ah.
Siya dai moingon. Pagkasakit ko di sa ulo, ana.
Ay mo sig pangatawa dayon ha.
Okay.
One. Ang pan. One, two, action.
Dugay ay pa! Dugay ka mo istorya pagkaon!
Bruno, kaon.
Unsa man ni siya dugay kaayo.
Bruno.
Wala pagkaon na.
Pagkuha nagtubig. Uy, Bruno, kaon na. Sa mga siya nga,
Ah,
Dugay
ay, sa moduli siya Bruno.
sorry, sorry.
Uy, ngano ka man si ang ngano ka man nimo?
dugay kaayo.
Makasakit ra ba sa ulo?
Nagulatan ko sa iyaha.
Bruno, kauna.
Ah, sige na. Madali na.
Practice, practice, practice.
Okay na, okay.
Practice na practice. Ba, Bruno, kaon.
Practice otro, practice.
Basta ka ingon ka.
Ayan yung mga ano, mga
Okay na, okay na, okay na, okay na.
Final,
One.
videographer.
final.
1, 2, 3, action!
Uy, Bruno, magkaon na. Dugay kay ka mukaon.
Ano, makasakit mo na sa ulo.
Unsa makasakit sa ulo nga pagkaon man ni? Naa man ni protina.
No. Na basta makasakit ka na sa ulo, ay pilabot.
Unsa makasakit sa ulo? Kaysa di ko mukaon aning itlog, kaysa karne akong kanon, di mag high blood ko. Mo na magsakit akong ulo. Buang siguro ka.
Bahala, basta sakit na sa ulo.
Sakit sa ulo.
Ano ka man nimo? Ako may lugar na.
Sakit jud ay sa ulo. Tama jud ka. Okay.
<laughs>
Oh, kana na.
Kusugan lagi.
Ayun na guys. So, ano na siya?
Ano yun?